Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Hi guys! Welcome back to my vlog. For today's video, pupunta ako guys ng, ng Daan Park. Ayun, magbablog ako dun guys. Abangan nyo ang aking iba-vlog at itutour ko kayo dun guys. Kita-kita tayo dun guys. Update ko kayo. Ayan, dito na ako sa M R T guys. Sakay na ako ng M R T. Daan Park guys. Sana may laman pa yung card ko. Sana may laman pa card ko. Ay, wala na nga. Ayan guys, wala na nga laman yung card ko. Naglaman pa ako ng one hundred. Para ako makapunta sa aking pupuntahan guys. Ayan. Dito tayo sasakay to Taipei Zoo. Kasi bababa ako ng Daan Park guys. Daan, tapos sakay ako ng red line. Then transfer ako ng Daan Park mismo. So yun guys, waiting ako ng M R T. Ah, three minutes pa. three minutes pa guys. Saglit lang naman ako dun guys. Kasi yung alaga ko iniwan ko lang saglit. Kasi kailangan ko lang ng mag, ano, kailangan ko lang mag-vlog for today's. So, yan na. Puntang tayo to zoo.
A few moments later.
Yun guys, andito na ako ngayon sa Daan. Punta na ako ng Daan Park. Sasakay. Ta-transfer ako guys ng puntang Daan Park. Ayan, ang haba. Ang dami kong inikot. Waiting pa rin ako ng M R T guys. Dito tayo.
A few moments later.
So yun guys, nandito na ako sa Daan Park guys. Ayan, ang laki pala nito oh. Ayan, guys. Ayan oh, laki nitong park na to guys. Dumadaan ako dito guys, pero ngayon lang ako talaga as in pumunta dito. Pasok tayo. Tour ko kayo dito guys. Ito. Ayan. Playground. Hanapin ko guys yung nakita ko sa video. Kaso hindi na ngayon ano yung puno na yun guys eh. Ito siya oh. Ito pala pwedeng dumaan eh. Ayan. Daming tao pala dito nagpupunta. Ito yung sa may ano guys oh. Ayan. Wala na yung mga puno na ano oh. Ano na siya guys, tuyo na. Ang ganda niyan dati. Yung mga dahon niyan oh. Parang ano siya, bulaklak. Wala na siya, tuyo na siya. Hmm. Ang daming tao guys oh. Ayan, tuyo na nga yung mga dahon oh. Ayan. Ang daming tao guys oh. Ayun oh, pag papunta ka dito pala sa exit five, ayan, mas malapit oh, shortcut. Sa exit five ka, bababa, lalabas, i-exit. Hmm.
Daming tao ngayon kasi nga holiday, diba? Chinese New Year, guys. Kaya itong daming tao. Ang ganda dito nung ano yung, ayan, mga dahon tuyo na siya, guys. Dapat pala nung January pa, ano, first, first week of January. Ngayon kasi tuyo na siya, guys. Hmm. Hmm, sila. Daming bata, oh. Daming bata naglalaro, guys. Guys, oh. Daming tao. Dito tayo. Ano kayang meron dito? May bus. Mainit, guys, oh. <laughs> Maganda yung panahon ngayon kasi mainit siya, guys. Ayan, may mga flowers. Oh, may ano siya, oh. Ay, may flower. Ayan, guys.
Ayan, gaganda ng mga bulaklak, oh. Ano bang halaman to, guys? Ayan. Ito pala yung sinasabi nila flower garden, guys. Oh. Flower garden. Ayan, pala. Ang ganda, oh. Ang ganda ng kulay. Ayan. Ayan, ikot tayo dito, guys. Ang laki pala nitong Daan Park, guys. Hmm, kanina pa ako naglalakad.
Ang daming puno, oh. Ito pala yung pinakamalaking ano dito guys, pinakamalaking park dito sa Taipei. Ayun oh. Daming tao, oh. Duling na ang tingin ko kasi ang init. <laughs>
它有些譬如说不的行业哈。
Ito yung nasa video. Ito ba yun? Ayan, guys. Malayo na ako guys. Babalik na ako. Kasi habol ko yung alaga ko. Ang laki pala nito guys, oh. Kanina pa ako naglalakad, oh. Ang laki niya. Ang laki guys. Sarap ditong mag ano eh, magtambay. May mga laruan ng bata. May ilog siya.
Mga puno, kahoy. Dami dito mga puno. Oh. Tapos mga puno.
对了，反正我只放七天。这个六日我不算放假。
为什么不放？
因为因为我礼拜一有上班嘛。
那个有算，你有休到。
我平常本来就六日都放假，可是我礼拜一
就什么都被他就等着太好吃，然后把那个
<laughs>
那那个晚上哦。
So yun guys, uuwi na ako. Naikot ko na. Uwi na ako. Babalik na ako dun sa M R T. Kasi hanggang ano lang ako guys, one hour lang ako dito. Hindi ako pwede magtagal. So yun guys, sana nagustuhan niyo ang video kong ito. Ang laki ng park, grabe. Hanggang dito na ako, hanggang dun pa sa dulo. Ayoko nang pumunta dun sa dulo guys, hanggang dito na lang ako. Kasi malayo na ako sa M R T. Hmm, daming tao. Tsaka ang lamig. Buti nga may araw ngayon eh. Kung walang araw ngayon, naku, sobrang lamig dito guys. So ayun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nagustuhan niyo po ang video kong ito. Ayan, napakagandang park. Dito lang to sa Taipei guys, Daan Park, ayan. Malaki siya, puro puno. Ayan o, puro punong makikita nyo. Hmm. Diba? So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa aking video. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and paki-like na rin po ng aking video. Bye guys! Thank you for watching! God bless! Bye! So yun guys, nandito na ako sa amin. Ayan. Ayan, nakagala na naman si Inday. Andito na ako sa aming lugar guys. Ayan, nakabalik na ako. So yun guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Sana'y mag-enjoy po kayo sa aking video.
Thank you for watching.
Sana'y magustuhan ninyo. Maraming salamat at sana'y huwag kayo magsawang manood sa aking mga ina-uploads. Thank you for watching guys. God bless. Bye-bye. To God be all the glory. Bye guys.
Subscribe. Subscribe.